Yo, what is up sa inyo no mga men? So for today's video is gagawa natin ng fuel consumption itong ating motor na Easy Ride FI. Okay, so yan kasama natin ang aking misis, no? So meron kami gamit na intercom, syempre para hindi boring yung biyahe namin, no? So halika na, hanapin na natin yung pinakamalapit na gas station para makapagpa-full tank tayo at mas makompute natin ng maayos. So ayan, nakarating namin sa gas station, ayan yung pinakarga kong gas. So umabot ng 7.7 liters. Ngayon, punta tayo sa trip kilometer. Pindot muna natin, ayan, reset natin. So ayan, na-reset na natin para mas makompute natin ng maayos yung kilometer na tatakbuhin natin at ma-divide natin sa magiging consume pagpa-full tank natin mamaya. So ayan, gora na tayo. Punta muna namin sa pinakamalapit na kainan. Ayan, kain kami, mais con yelo para sa mainit na panahon. Uy, may langaw pa. So ako, gulay-gulay lang, no? Ampalaya, favorite ko yan. Okay, so tapos na kaming kumain. Tuloy na natin yung experiment natin. Alright, let's go. Ayan, paalis na kami. Okay, dito kami dadaan sa Imus kami dadaan, ano, papuntang <clears throat> tunnel kasi pupuntahan namin yung aming isang kasamaan para makapag-rides, no. Akyat sana namin ng tunnel kaso nagkaroon ng problema, hindi siya nakasama. So nagbago yung isip namin ni Mrs. Jan. Ayan, daan-daan lang kami, oh. Ayan, oh, nasa Naic na kami yan, oh. So ngayon doon kami dumaan sa Naic papuntang Tagaytay, no. Doon kami dumaan. Ayan, sa Tagaytay namin, okay. Ayan, pasok kami, picnic group, pasyal-pasyal muna. Alright, no? Puta, naging ano na to ah. Travel vlog na to ah. <laughs> So ayan, park na muna tayo, okay. Ayan, nakaparada na tayo. Ayan, ayan, nakaparada na. So pagkatapos yan, uy, ganda ng view, di ba? Tapos niyan, uwi na tayo ulit. Ayan, konting pasyal lang. Uwi na tayo para makompute na natin yung ating fuel, kung ilan nga ba. Okay, so pag-usapan natin ng bahagya yung pagkain ng fuel ng ating motor, ano. Hindi nakadepende pa rin yan sa bigat ng rider, sa throttle habit, at sa kondisyon ng kalsada, kung paapil man or kung ano man yun, okay? Okay, kung makikita nyo naman, eh halo-halo yung dinaanan natin. May traffic, may dire-diretso, may mga pataas. So hindi talaga pare-pareho, no? So para sa akin lang, ano, nakadepende pa rin yan sa iyo kung paano mo lalaruin yung silinyador. So okay, so ayan, pauwi na tayo. Hanap lang tayo ng mapapagasolinahan natin na medyo malapit sa bahay namin. Sa pagkakatanda ko, una dapat dyan kami sa may Flying V Molino, kaso ang dami nagpapagas, so lumipat kami dito sa may Flying V sa kabila, sa may Jollibee. Ayan, Jollibee Molino. Ayan, nakita ko na yung gas station. So ayan, pasok na tayo. Papagas na tayo. Ate, full tank. Ayan, full tank, 3.46 liters yung naikarga sa motor natin, no? So, ang tinakbo natin is 151.9 kilometers. Ngayon, i-divide natin yung 3.46 na yan. Okay, so paano ba natin yan makakompute? So, i-divide na natin. Gamit tayo ng calculator. So, ayan, kayo na mag-compute kung ilan man yung ating naging gasolina. Alright. Sana nakatulong sa inyong lahat, ano? Sa mga nag-isip, nagde-decide kung easy ride ba ang kukunin nila, huwag ka nang magdalawang isip pa, maganda siya, no? Nandun na yung comfortability. So, ano pang hinihintay mo? Kuha na! So, maraming maraming salamat sa mga nanood. Kita-kits tayo ulit sa ating next video. Maraming maraming salamat. Bye-bye!